Ito sa sobrang dami, pinapakawalan na lang ni Commander yung iba. At mga nagbubulugan pa. <laughs> Grabe, napaka sobrang daming salagubang dito. Mga kainsan, for today's vlog ay mananalagubang po tayo. So, mga kainsan, tara't samahan nyo kaming manalag. Mga kainsan, ayan may mantika na. Pipigay. So, yan, ang layo na po ng nilalakbay namin mga kainsan. At ayan. <laughs> So yun mga kainsan, nandito na tayo sa area ng Salagubangan. Kaya kung mapapansin nyo, puro talahiban yung nasa ating likuran.
May ano po ba kayo? May channel.
Mapapanood mo na lang ito bigla. Ay, okay na kanina, kumanapay hangin. Basa yung lupa, pero bubot. Pinakamasayang <clears throat> moment. Antay-antay lang tayong dumilim ng konti at mamaya-maya lalabas na yung inaantay natin, mga salagubang. Okay, so yun, sobrang daming tao sa gawi doon, kaya dito na lang muna ako, baka sakaling may sumabo dito. Tsaka hindi natin alam kung saan pwedeng lumabas yung mga salagubang. Pero lahat naman ng mga talahiban na to, nilalabasan talaga ng salagubang. Meron lang nabugso, yung sobrang dami, sobrang kapal. Okay, ito mapapansin nyo may butas dito. Ayan. Diyan lumalabas po yung mga salagubang sa mga butas-butas. So yun, ito yung pinakahinihintay talaga ng mga tao, ang umulan ng May. So yun, pag umulan kasi ng Mayo mga kainsan, alam na nila na ang kasunod nun ay salagubang. Siyempre dapat kumpleto ka ng gear, naka long sleeve. Panay ang kamot mo pag uwi mo, sugat-sugat, dahil gaganyan. Mataas yung lipad ng salagubang pag humahangin. Dito mahirap sa sunog kasi kakulay nila. At hindi nagpatalo si Boss Commander Amo. Ayan, napaka sobrang dami sa gawin niya. Ayan, sunod-sunod po yung nakuha dito ni Boss Commander. Meron pa siyang mga hindi nakita na mga salagubang, kaso nga lang talaga sa sobrang dami eh hindi mo na alam kung ano yung dadamputin mo. Grabe, napaka sobrang galing na asawa ko manghuli. May pupulutan na naman ako mamaya. Joke lang, di po ako umiinom. <laughs> Bawal. Tignan nyo mga kainsan yung sinusuot namin. Napaka sobrang daming talahib. Ganito kasaya, kasarap pag nanguhuli ng salagubang. Kahit yung tipong hindi ka naman kumakain, pero may enjoy ka naman manghuli sa kanila. Ito yung pinakamalupit na moves ni Commander. Ayan, kukunin niya na lang. <laughs> Ayan, nadapa pa siya. Ayan, sayang, nahulog yung salagubang. So, hindi mo rin maiiwasan yon. Meron kasing mga pwesto na malalalim, kaya mahuhulog ka talaga. Hindi baling sa butas ka mahulog, wag lang sa iba. Ayan, napahugot pa nga. <laughs> Ito sa sobrang dami, pinapakawalan na lang ni Commander yung iba. Pag po kasi ganitong dumidilim na, ay mga nakadapo na lang sila, kaya mas madaling manghuli. Ayan, at mga nagbubulugan pa. <laughs> Bastos. Sa mga gustong bumili ng salagubang, magmay na po kayo. Ayan, available po ngayon yung mga salagubang natin. P M lang sa may gusto, mura lang ang per kilo sa atin. Kung ayaw nyo naman ng per kilo, per piraso na lang. At wag din kayo magtataka kung bakit mas mahal ang salagubang sa karne. Dahil hindi lang masarap ang salagubang, mahirap din hulihin. Yung iba ay nagsasakripisyo pa, tumatawid pa sa ilog, makahuli lang ng salagubang.
So yun mga kainsan, ito yung mga nahuli namin na salagubang. So ito yan, nahuli ko yan. Ito, nabalatan ko na yung iba. Nasa isang daang piraso na ito mahigit. Plus ito din, mga nasa one fifty piraso. So mukha lang ko konti dahil medyo maliliit kasi unang sabo pa lang. Ayan. Yung iba may mga pakpak pa yan. Yung iba gaya nito may pakpak pa. And then, ito yung kay Coleen. Nahuli din si Coleen. Ito naman yung kay Boss Commander Amo. Ayan, yan yung kay Missus So ito nasa ano naman to, fifty mahigit. Okay, or sixty piraso. So kahit pa paano, hindi naman na zero, sulit yung pinagpaguran natin. So yun, kaya marami nang uhuli nito kasi napakasarap niyan mga kainsan, lalo na pagka inadobo mo. Yung adobong tuyong-tuyo, sabaw pa lang, ulam na. So yun mga kainsan, ito rin panalong panalo to sa mga manginginom kasi pinupulutan nila yan. Okay, masarap yung katas niyan tsaka masustansya to. So hindi naman siya kumakain ng madumi. Okay, lupa lang. So hindi na masarap pagka dumapo na sa puno. So nakakain na ng dahon, mapait na yon. Ayan, nahuli namin. Ayan si Coleen.